Ay!
Ayan! Ito po, Diyos ko, baka buong mundo na eh, alam na ito aming blind item.
Nahuhula.
Itong magaling na dramatic actor, dramatic actor na noon pa napapabalita na di umano'y may anak na, pero hindi pa rin umaamin.
Oo.
Pero yun nga, yung mga katrabaho nito, yung mga kaibigan nito, kapag nagpupunta sa bahay, non-showbiz o taga-showbiz, ay nakikita ang kanyang anak doon sa loob ng bahay. Pero ang sinasabi nitong magaling na aktor, dramatic actor, walang kukuha ng picture ha. Para sa akin na lang yan, sa pagmamahal niya sa akin, bawal kunin ng picture ang aking anak. Oh.
Or else?
Or else, hindi ko na kay friend. Sabi niya.
Ganon?
Ganon.
Oo. Ano masasabi?
Oh, talagang may anak na.
Mm.
Ay, talaga?
So, noon pa yung talaga nachichismis. Pero, syempre, super delay. Naiintindihan naman natin kung ba't ayaw niyang umamin. Sa prerogative nila yun eh, di ba?
Oo. Eh, di ba nga, dati nga, marami rin mga artistang hindi umaamin nung una. Pero eventually, like si Aubrey Miles, di ba, ang tagal din niyang inamin
Pero sa bandang huli, oo.
Correct. Eight years old na pa nung
yung anak niya.
Oo.
umamin.
Correct.
Ay, nung lumaki na. Kaya, obligasyon ba yun?
Oo. O, J P Obligasyon.
Oo, di ba? Mga hindi umamin na may anak na, pagtagal na, sa kaamin na, nabuntis.
Oo. Oo. De, siguro yung sa ano, career, mga ganon.
Oo.
Siguro wala pa siyang lakas ng loob na ano.
Hindi mo alam friendship kung sino.
Alam ko na, oo.
Alam niya na.
Anos mo na, oh, di ba?
Oo, yes.
So may dadagdag ka bang clue?
Wala.
Wag na! <laughs> Kasi masabi na ganito, huling-huli na ng mundo. Pero hulaan niyo pa rin mga classmates kung sino ang tinutukoy namin isang mahusay na aktor na totoong may anak na. Pero dinated pa rin before kapag tinatanong ang kanyang anak.
Di ba ang sabi pa nga, di ba, hindi may anak, may mga.
Oh. Ay!
Oo. May mga nga eh.
May mga pala!
Di ba yun yung sabi?
Tama.
Yun ang
May
Oo.
narinig ko.
mga.
Par Oo, yun ang narinig ko lang,
Not just one, ha?
Correct, correct.
ha?
Mm-mm.
Pero hanggat ako hindi nakikita ng dalawang mata ko or hindi ko nakasama,
Ako rin.
Mahirap.
hindi ko pwedeng i...
Correct.
At hanggat hindi umaamin mismo yung tao.
Pero ko, sigurado pagka ang cute-cute ng mga anak nila, di ba? Kung ito, nitong
Nino?
Ay, ikaw talaga, baka madulas ka.
aktor, nitong aktor, sa kanyang non-showbiz girlfriend.
Oo.
Ay, antara!
<laughs> Ah, di ba? Ano masasabi mo?
Yes! Yun na.